Magandang tanghali mga idol.
Kain po.
Kami naman po kakain ngayon. Ito po, ang aking magandang kaibigan.
Kain po kayo.
Yeah. Ayan po, susubo.
Kain po.
Ah, laki ng subo. <laughs>
Gutom na. Gutom na.
Yan. Sarap ng ulam po niya, no.
Potato.
Embutido. Pinapawisan na pati pagkain. Yung isa dyan.
Kami po ay nasa San Pablo.
Ah, San Pablo po ito. Ayan po mga idol, oh, doon, oh.
San Miguel.
Sa aming kwan, pinuntahang mansyon. Diyan sa loob po, sa loob yan. Ay ako naman po susubo rin. Susubo ako. Ito po ang ulam namin, oh. Libre po ito. Mababait nga po yung mga taga rito. Ang mga pagkain ay libre. Yung almusal, lugaw, champurado, libre din mga idol. Oo.
Ano ulit yun?
Susubo po ako. Ito. Sarap. Sarap mga idol.
Ano dito?
Ang ulam namin embutido. Ngayon mayroong cake. Yan. Cake mga idol. Ito, no.
Eh,
Kami po ang magkasama tatlo. Yan. Aantayin lang po namin yung aming mga kasama pang iba at kami pauwi na rin.
nabuksan mo nga.
Mamaya. Ayan, bukas na. Kain, kain. Ilang piraso yung upo na yun, hoy?
Ito yung Ito alam.
Hindi mo alam. Mura na kasi yung upo na yun.
May mais na dali, yung madala sa mga bata, magkano kaya?
60. Alin yun? Alin yun?
Mais, may uling pala tayo sa bahay.
Mais, mamaya na pag ano. Mamaya na pag tayo aalis na, hindi pa yan mauubos. Ako mamaya, ayan ay mura na.
Mais madala, birthday ba ganun?
Kagaya ba ganung alis natin nung minsan, ay ito'y gayon na lang po ang presyo.
Di ba ganun siya bukas oh, may mais na naman tayo.
Murang-mura na. Daming tinda dyan, yan ay bibigay na paalis na ng mura.
Kaya pala sila ang birthday nila.
Susubo muna ako at ako'y gutom na.
Nakiusap naman yung mama, kayo naman dito sa birthday ko. Ah, lagi na ako wala.
Ang sarap. Tanghalian po namin ito.
Kaya sa mga bata, birthday sa mga.
Kanin pa.
Ano ko magluluto.
Hoy. Kanin pa kayo. Kukain ko ano isa.
Sa akin, ano kanin.
Sige. Sarap ng mga pagkain ko mga idol. Oh. Yan.
Sir, may 200 pa ako.
Kakainin ko yan ngayon. Yung aking asawa ay ina ito.
Ay, may bibili pa ng mais yun.
Yan.
Para sa mga
Nakain pa yung aking kaibigang maganda.
birthday kasi ni Mutya ay.
Iya. Ayos.
Nakikiusap naman. May rambutan.
Sarap mga idol ng embutido.
May rambutan ako.
Sarap ng embutido. Yan oh. Ang ulam namin. Sarap. Yan ang aking kinakain ngayon.
Sayang.
Tanghalian namin mga idol.
Sana wala akong birthday sana ako.
Narito kami sa van. Nakain kami. Tanghali na po ay.
Oh, dapat dinala ko pala yung ukay-ukay kaya napunta.
Tanghali na.
Pupunta kayo doon.
Sarap nito, oh.
Ha? Sige. Punta na kayo at ako'y tatapusin ko na ng pagkain ko. Ayun na yung aking kwan, kaibigan. Di poging-pogi mga idol. Hindi pa ako tapos kumain mga idol. Kinakain ko pa. Ayun na yung magandang poging-pogi. Ang asawa ng poging-poging maganda. Yan. <clears throat> Maraming salamat mga idol at magandang tanghali. Ako nakain ay tatapusin ko muna mga idol. Thank you po.